Hi, mga kalugit. Sakit diri ga, dili. Day, cellphone mo, day.
Ay.
Dali sa guday. Picture din.
Dili, dili.
Ara, ara. Ayun. Sakit gang. Hindi ko oo. Kinaday. Ah. Bata pa kayo siya, no? Sige, day. Bata pa kayo siya, mga kalugit ga. <clears throat> Patanggal na. Palagi, pila gani edad mo, gang?
12.
12 years old, you know. Alam punggan mo ang gugma day day no. Di ay no, day Bibian. Kasi imuha man. Amo lang na mali eh. <clears throat> Malay mo. Amo di ay naghalin di ay ang isa. Gikapoy pud guro ang babae day eh. Ay ang lalaki no.
Dako.
Asa ba bakasyon si Casey, day? Jinsan? Okay na gang sakit pa, hindi na.
Hi, mga kalugit, so nandito ako ngayon sa Isulan, Sultan Kudarat. Ayan. Kasi reunion kasi namin sa mga batch pag high school, mga kalugit. So ayun, mga kalugit, dahil reunion namin, umuwi po ako dito sa amin para mag-attend ng reunion namin. So excited ako sa mga classmates ko at sa mga barkada ko, sa mga schoolmate ko na makikita. At nandito ako ngayon sa Jollibee. Ayan, hinintay ko yung pamangkin ko, yung classmate ko na maganda, si Dayan. Asa naman si Dayan Rose Galoy? So ayan ang pamangkin ko. Ng Jollibee para sa pamangkin ko. So ayan, ayan siya, mga kalugit. Ayan. So ayan, mga kalugit. Ayan siya. Dito lang na ibutang sa gawas lak, oy. Dito ba? May buksan sa nakon. Dala mo imong bata, day.
Dala ko.
Uy, Ginoo ko, ngano hindi ka kadisko eh. Dito sa piyak. Ginoo ko. Uy, Dayan.
Ano?
Bitbit mo lagi bata mo. Ayan, mga kalugit. Diyos ko, hindi makabiga-biga yung bruha ni. Hi! Bless, tita, oh. Bless.
Pagpati nun, binitbit ko bata.
Uy, Ginoo ko noon sa manay, hindi ka kadisko niya. Hindi ta makapanglaki niya eh. Ano ka? <laughs> Lubro kay kayan, oy. Uy, kamusta man ka?
Hi. Hello. Yan, mag-hi sa ka oh. Plastic kayo bro, ano may pag oh. Ayun mga kalugit, classmate ko na amo na ang pinakagwapa namon nga classmate, ang barkada ko nga UI kaayo halin sa una, no. So ayan, grabe ka init. Init kaya, no. Diyos ko, mag-uwi sa mi sa bahay kay magbihis ako pang mayor ang outfit. So, thank you. See you later. Mga kalugit, so ayan, hindi ako nag-video sa outfit ko mga kalugit, no, kung paano ako magbihis. Ayun, kasama ko si Iyay ko, ang pinakagwapa ko nga classmate. So mga kalugit, ito ang outfit ni Mr. Ingrown papuntang ano namin, papuntang ano sa ganyan? Reunion namin mga kalugit sa high school. So excited ko makita ang akon nga mga friend, nga mga gwapa kag mga gwapo, no? So ayan, no, ikaw yan, wala ka excited? <laughs> So ay mga kalugit, ang outfit oh, tinawanan ako nila kasi parang mayor daw ako magsuot daw mga kalugit kasi yung sandal ko old. So parang very formal talaga mga kalugit, oh, di ba? Ayan outfit ni Iyay mo ho. So wala tayong magawa kasi ito ang outfit, no? Kahit minsan lang tayo umuwi. So kailangan mong biglain at magpaganda tayo talaga mga kalugit. At saka huwag niyo kalimutan mga kalugit, ipapakita ko sa inyo later yung mga classmate ko na mga gaganda, kung sino ang mga professional na karon kasi kami dalawa ni Iyay mo hindi professional. <laughs> At sa mga kalugit, so ayan, nagda-drive na ako papunta sa Salabacan National High School. So see you later. Hi mga kalugit, mag-hi ka mo bi. Kini ang mga batchmate ko. Oh, see, oh. Bi, mag-hi mo bi. Uy, tumboy, abi na ako nagbago na ka. Bi ang irong bi. <laughs> Uy, asa naman sila? Wala mga foods oh. Gitawag na mo dito, wala pa. Ngano mo unsa dito? Mo unsa dito? Uy, Ginoo ko pre gaba.
Batch 1988, 89, 90, 91, 90.
Kalugit, yan ang mga ano ko oh, yan ang mga gwapo kong mga classmates oh. Ayan ang pinakagwapa ko nga Amega. Ang pinakaaway ko. Ang tomboy wala gyapon asawa, dugay don. Ikaw day. Abi ko nagparitukin na ka. Ha? Ngano man, ikaw jud andam jud ikaw jud ang highlight sa vlog ko karon nga adlaw. <laughs> Abi mo, excited si Dayan. Hindi daw siya excited, pero excited ka daw okrayon daw. <laughs> Mag-hi mo, Bi, mag-hi. Hello. Hi mo, hi. Hi. Hi.
Tata, prepare na, Tata.
Tata, prepare na ha. Sigurado ha, magtumbling-tumbling kasi adyo yung bingo. Sino?
Monsa dire magampo sa tanan. Uy, si ano man di ay ni oh.
Okay, Mr.
Hi.
Ingrown, nangangailangan kami dito ng ano, charot lang ga.
Doon lang kuko na mo.
Joy lang ga. Go lang. Kila kami di karga. Grabe ah, but lang ah. Oh, music.
Kalugit. Ari ako mga classmates oh. Oh. Hi, Jong. Ayan oh. Oh, di ba mga kalugit oh, perfect. Tawag si Bots ba para kompleto tanyo para enjoy yun niya ba?
Apat lang minapod.
O gani, ha? Ah. Pero dito kahalin wala. Ay, dito kahalin. Pero na dito si Bots sa ilang balay. Sige, sige. Kita na lang ta dito. Sige, Chong.
Celebrity ba?
Ha?
Lang celebrity.
500 pesos.
Ah.
Sige, wala consolation ha.
Vlog man ni.
Sige, matagtag ta sa.
<laughs> Ay, vlog mo na ako. Oh, okay. Sige na, picture na. Yung cellphone mo.
Dali, ni sir, sir.
Sige, smile.
Sige, duhol lang, duhol.
Oh, hi. Ah.
Para upod ka di kay para mano.
Sino? O gani, picture na gani, oh.
Sige.
Ah.
Lahat, harap!
Oh, harap kay Sergio de Vera kay may trial.
Okay na. Oh. Smile. Oh. Hi. Oh, ayan oh. Pak. Di sa mite.
2003 ang nanalo. 2, 3, wala na.
Magdiretso kong kuha buko na. So ayun mga kalugit, kukuha tayo ng buko, walang paalam.
1, 4, 8, sige.
Kaya ko to.
Wala na sir, out na out.
Ah, 2010 nakakuha sing.
Out na 9 ka mo, 9, 9.
Oh, ano, very good.
Out na ka mo, 9
Videohan mo daw.
Ah, ano ka mo batch?
ka mo. Dali lang.
Sa timo, do alinga nga timo.
4, 8, panalo.
Ikaw,
4, 8, correct.
2022 nakabugnot.
4, 8, 4, up.
Ano ka mo batch?
4, 4, 9 is sinking.
Pamati, pamati.
Wala pa. The boat, hanggang 6 ko siya.
Pamati, pamati.
The boat is sinking. Group yourself into 10.
Polo, polo.
Hala, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, and 2, and
Na, amigo ay mo. Hala. Larga. Larga pula. Na, pagpunglutan mo.
ang kamot mo?
1. 1, 2, 3, 10.
Dugangi.
Ah, pasado kay Sir De Vera. Ano nga ba?
3, 6, 10. 3,
Kaluya, tana.
22.
Buko pa be, kuha pa to.
2010, 2022.
10, 3,
Wala, dugangi oh, ari baso.
Gaga ka pa yan.
6, 10. Okay, so sige, apat na lang grupo.
Na, amo na natawag na.
Sige, bilog, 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 bilog.
Mapapicture ko 50.
Oh, bilog.
May apat pa nga trial, apat pa.
Apat,
Tama, gid man.
Tama na.
apat, apat na lang mo. Apat na lang na team. Oh.
Kalugit, so ang content ko ngayon is kasi reunion ngayon,
Group yourself into 15.
Oh, 15, 15.
maghihingi po tayo ng pagkain ngayon sa kanila kung magbigay sila, no?
Na, 15, 15.
Sige, 40 na lang
So,
Na, pa.
nabili. May pulo nga matanggap. And 10,
One pass, one pass,
maghingi po tayo ng pagkain sa mga tao.
and 8, and 7, and 6, and 5, and 4, and
Taro nga pag-video day.
Na,
Sino?
3, 2, and stop!
Tuto, ang
Stop, stop.
Uy!
stop.
Bilangin ko lang muna.
Uy, galisensya.
Ibo na te, lechon, labi ni.
Uy, galisensya.
Out.
Uli, uli do kamo.
Out, out, out.
Uli, uli do, uli.
Out na kayo ba? Out. Ako na daw, 15, 15.
Chi!
Ang premyo nyo, baso.
Chi!
Oh, 15 na lang nabilin, 15.
Baso.
15. Out na, 14,
Baso mo kay Uneng Rivera.
Ano pangalan?
12, 14, then 15.
Liloy.
Liloy!
May 1 yung 15, 15.
Katuloy dito yung ayo ka.
Way abi ka mo na nagpabuto, wala mo sa
Hi!
Ah, sige.
Natanggal ang inyo?
Last two na ni siya nga
Lami inyong lami lagi na day. Ipatilaw ha.
sinking.
Go.
The boat is sinking.
Trip niya to na mga ayo-ngayo
15 ka bilog.
Imuha ni.
pagkaon.
Group yourself into 8.
Hindi lang ko, hindi lang.
walo, walo.
Magkaon ta sa mga ilang mga area nga ano.
Walo.
Ano yan?
And 10, and
Kaluya siya, bakla.
Live bag. Ito na una.
9, and 8, and 7, and 6, and 5. Wala sa madaw sila. And 4, and 3, and 2, 1.
Ayaw mag-content lang ko ba?
Oops. Oh.
Baka may kwarta pa ko. Tumawag sa sponsor.
And 5,000 and 5, and 4, and
Naman trip na to, di ma'am.
Ang ginatawag na kupan mo ng pan ba?
3, and 3, and
Sa orange.
Pangayuan, taong kwarta na parente ko man na.
2, and 1.
Tama na na.
Tama na.
<laughs>
Araw ang
Okay, pahuwayan na.
Gigutom.
Pahuwayan na.
<laughs> Gigutom ka disco dai.
Okay.
I-vlog mo, i-vlog.
Gwapa si Iyay. Gwapa gyapon ka dai no, murag San Telmo.
Uy, di ba ka, boy? Gatag na sa Ari pa, tarpaulin.
Ay, basa.
Gatag sa remembrance mo na.
Mauli ka hindi.
Gagayon yan ako eh.